Babad sa tubig tong harina. Simento, tigas na rin, no? So, kahapon pala, mga bandang umaga, ano? Ito talaga, oh. Yung mga nakuha nila kahapon. Mga baho. Harina. So, ito. Marami pa yan sa ilalim, mga kamamay. Pati dyan, oh. Marami pa yan. Oh. Magandang gabi sa atin mga kamamay. So yun, si Kamamay nagbalik, no? So yun, maraming salamat nga pala sa mga walang sawang sumusuporta. Nandyan pa rin kayo, no? So dalawang gabi akong hindi nagpasok at talagang sinamaan talaga ng pakiramdam mga kamamay, no? Para akong na-overfatigue at nagawa ng pagkagaling ko sa duty, sabay nagpapalitada pa. So yun, parang naabuso na ata ang katawan ni Kamamay, kaya yun, tinamaan. So awa naman ng Diyos ngayon, medyo okay-okay na, no? Nakapag-update na ulit tayo ngayon, no? So ito, naabutan natin yung mga barko nandito, si Divina Gracia at si Ocho. Si Ocho, kasalukuyan paalis na si Ocho, no, mga kamamay. Ito pala yung cleared na. Paalis na. Paalis na. So parehas puno. Puno rin ang pasahero si Divina tsaka si Ocho, no? So yun, paalis na ito pa Marinduque. Wala na, tanggal na yung lubid.
Inaabot na rin.
Hindi na. Hindi naabot yung ano, pangarga. Isda yan kaya? Isda. Yung sa kabila. Montenegro. Ah. Na, tanggal na yung lubid. Dito pala si ano, Reyna Olympia din pala, no? Bali apat na barko. Si Super Uno nando sa dulo. Ayun, no? Katabi ni Divina Gracia. Ayun. Paalis na rin yung Divina Gracia, mga kamamay. Ay, pinilit na. Si Divina nang mauna, mga kamamay. Papasok na yung top down. Yun, oh. Sisiksik na. Tara, doon tayo kay Divina Gracia. So yun, umalis na. Umangat na si Divina Gracia, mga kamamay, no? So si Nueve, nandun pa rin si Nueve. Ba't nakabalagbag yun?
Yun. Ingat sa biyahe, Divina Gracia. Ano yung nakalutang doon? Pre, ano yung nakalutang doon? Ayun oh, sa gilid oh. Basura? Ay, si Super Uno, mga kamamay. Right, so yun. Alis na ma'am, dalawang barko, Montenegro siya yung Star Horse. So yun, mga kamamay, no, kasunod ng alas 11:30 ay susundan naman ng 2:30 ni Super Uno, no? Tapos kung may parating na barko galing sa Romblon, so magkakaroon naman ng schedule ng alas 3, no, mga kamamay. Tapos itong Montenegro ay alas 3 to alas 4 na po mga kamamay ang kasunod na schedule nila, no? Ay, meron pa pala alas 12 bago alas 3 ng kasunod. So yun po yung interval ng biyahe dito, no? Ganun pa rin. So right, so abangan na lang natin mga kamamay yung mga galing sa Romblon, no? So ako po yung humingi ng paumanhin po sa inyo na dalawang araw po na hindi tayo nakapag-updates, no? So yun, pasensya na po sa inyong lahat. At, ako na may namimiss ko rin kayong lahat, no? So yun, thank you so much, no? Ingat po kayo palagi and God bless. So yun mga kamamay, andito na si Timotea, no? Nag-aatraka na. Galing to Romblon. Galing to ng Romblon mga kamamay. Oh, naghila na. So ayan na, malapit na sa rampahan. So medyo malayo lang tayo mga kamamay at baka abutan tayo ng mga pagbato ng giya at medyo masakit-sakit din yan. Oh. Lakas ng ilaw, search lights. Ba, parang tagilid yung barko na yan.
Ilan siya kaya? Dalawa lang, sir.
Oh, tagilid nga. Mabigat yung kanan.
1.5, sir.
Uy, laki, 1.5.
Alas 11, sir.
Alas 11. Hindi nakatutok. Tagilid nga, oh.
Ora kanina.
Nakakiling.
Oh, konti lang.
Ayan oh, kung napansin niyo mga kamamay, pantayan yung cellphone ko na yun, camera.
Nakakiling.
3 metro.
Lalim ng tubig.
Stand by popa. Nakalaban, sir, no,
Ay, hindi makaangat to.
Isa, isa. Isa, dumagya, sir, ang kadena. Oh, stand by kadena. Stand by ang kadena, sir. Pababa na rampa. Nakalaban, sir. Sir, pa bante po bagya. Wala, lulubin na
Nakatingala. Hindi makalabas ng sasakyan.
Napalubin eh.
Baba ng tubig. Para gumaan. Nakatingala. Baba kasi ng tubig.
Papabakas nyo nga pala balas, may laman pa yan. Eh, papabakas yung balas, may laman pa yan.
Yun yung kapitan ng Timotea, mga kamamay. Pinalabas niya yung mga pasahero para gumaan. Dami rin pasahero. Alright, so yun mga kamamay, meron ba uling arrival kasunod, no? Na si Maria Natasha. Si Maria Natasha na galing Marinduque, mga kamamay, no? Ayan na. Tingnan natin kung marami bang pasahero sakay ito. At si Timotea, galing Romblon, dami din, no? So ano pa kaya kay Onse, no? Pagdating ni Onse. Alright. Ayan na. Ay, tatama yan sa bullard. Ayun. Kapaling.
Galing. Ayos. So yun, nakalabas din yung mga sasakyan kay Timothy, ano, napilit ng ilabas. Kahit nakatingala yung ano, ang rampahan. So nakuha sa dahan-dahan. Hindi sasantong paspasan. <laughs> Alright. So yun, naglabasan na mga pasahero. Kakaunti lang pala. Galing Marinduque mga kamamay. So yun yung mga ano. Chuchu! Huwag ka dyan! Chu, dito! <laughs> May mga dog lovers din dito mga kamamay. Ayun, may dala pang tuta oh. Shih Tzu, Shih Tzu, Shih Tzu. Ayan na si Unsi mga kamamay oh. Galing Romblon. Ang ating inaabangan na Star Horse, no? Galing sa Romblon, San Agustin, Calatrava, Simara. Ayan, sa Odiongan, San Agustin, no? Romblon, Romblon. Ayan. Dami yan pasahero sigurado pagka Star Horse, no? Alam naman natin yan mga kamamay. Ang dami na oh. Dami pasahero. Nasa baba na yung iba mga kamamay oh. Puno-puno rin ng sasakyan. So yun, I miss you Onse, I miss you. <laughs> Yan na. Yan na. Rarampa na si Onse. Magandang umaga po sa inyong lahat mga idol dyan. Yun, hinagis ng lubid. Oh, sinalo. Kabila naman. Ay, hindi pa lumabot. Good morning, good morning.
Good morning, idol.
Yun, good morning, Chief. Alright. Yan na. Maligayang pagdating. Onse. At shoutout po sa lahat ng mga taga-Onse dyan, lalo na sa ating kapitan dyan, alright? Sa ating chief mate, alright? Good morning po sa inyo lahat at sa mga pasahero nating, mga minamahal nating pasahero. Yun.
At yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, Jomer Official Vlogs, pasuyo naman po, pa-subscribe na rin po at i-hit nyo na po ang notification bells para lagi po kayong updated sa mga videos natin. Chef, good morning!
Good morning ka rin.
Yun! Marami kang pasahero, marami ka?
Mga 600 siguro yan.
600 ay marami. Ubos ang bus na naman. Parang kakaunti ang bus na nakapila ngayon dyan ah. Ubos yan sigurado at kakaunti lang yung kay Timotea.
Buti, marami dala.
Kakaunti.
Puno kami ng bus ng marami ko umakyat sa Banton, 200.
Banton?
200.
May pistahan ba doon?
Ha?
May pistahan?
Hindi ka, ganun marami tao talaga.
Ah, marami talaga doon.
Balik.
Yan ba pinakamalaking isla doon? Banton?
Kung San Juan, kung
Sa San Agustin?
San Agustin, Sibuyan.
Sibuyan, oh.
May mga tao sa Banton, karamihan tatrabaho sa Sibuyan.
Kaya ang dami. Oy. Oh, may sasakyan na atras! Oy! Huwag kayo naipit-ipit kayo dyan. Ikaw, ayun oh. Sa may ulo. Nasugod din, natras pa yung mabuhay eh.
Suyo po sa lahat ng driver.
Tulog pa yung driver. <laughs>
Tayo, mga driver, Lucena na, mga driver.
Gising na, gising. At nandito na kayo sa Lucena. Mga idol, mga driver dyan. Yun, gising na po kayo. Yung mga pasahero nasa hagdan, no? Yun, mga pasahero natin, nasa hagdan na.
Walang bababa ng Lucena, Lucena na po mga pasahero. Maraming salamat.
Right. Ayan na, naglabasan na mga kamamay, oh.
O, tabi mo baka masagasaan.
<laughs> Yan, tama-tama yan. Pasahero muna bago sasakyan.
Sir, makikiarya mo ng kable kaunti. Area po kable kaunti. Area po. Area po.
At shout out din kay Chief Limpiada, yun. <laughs> Naghiyaw na naman. <laughs> Ay, wag niyo ibagsak ha. Tandaan lang. Mga 600 plus daw yun mga kamamay, pasahero, no? Galing Romblon. Ayan.
O ano, magaan yun.
Kaya pa yan.
So yun, grabe, dami pasahero ng ano, Star Horse mga kamamay, no. So ito naman si Natasha, paalis ngayong alas 2. Uy, naglabo, nagblurred. Tapos si Uno naman, 2:30 mga kamamay. Alright, paalis na ang Uno. Ingat sa biyahe doon.
Oh, eh. Ano naman eh?
Mga kamamay, kasunod na si Olympia ang biyahe, no, 4 to 5 ang schedule ni Olympia papunta namang Marinduque. So kasalukuyan nagpapasok na rin ng sasakyan, no? Ayan. At si Unsi naman mga kamamay, Marinduque din, kaso nga lang ay bawal pong pasahero at dangerous po siya ngayon. So ayun. Good morning po sa inyong lahat, no? So yan, thank you so much sa inyong lahat mga kamamay. Yun po ang updates natin sa mga oras na ito ngayon, no? And shout out din sa KPM na yan, yung tracking, no? At kay Monteroso, idol, shout out at ingat po kayo sa biyaya yan. Monteroso yun, ano? Shout out. Yun, kumaway pa si idol. Shout out idol, ingat, ingat sa biyahe. Alright.
Kamamay, no? So i-update ko kayo dito sa bangkang lumubog, no? Kung ano nang status dito. So ito na. Nangangamoy na nga yung ano, ang mga nahalwat nila galing sa ilalim. So hindi ko na patagalin, papakita ko na sa inyo mga kamamay. So, mga harina, no? Ayun. Mga nangangamoy na. Ang baho pala pagka nababad sa tubig tong harina. Simento, tigas na rin, no? Ayun. So kahapon pala, mga bandang umaga ay sinubukan nila itong palutangin, itong si Prince Gil, no? So ito may airbag pa nga dito nakalagay, oh. Ayun, medyo mga angat naman ng konti. Ayun. Umangat na pati yung doon sa unahan, no? Ayan. May airbag. Meron palang ganyan, airbag, bago tagal naman pinano. Ito talaga, oh. Yung mga nakuha nila kahapon. Mga baho. Harina. So ito. Marami pa yan sa ilalim mga kamamay. Pati dyan, oh. Marami pa yan. Oh. So yun, nandito nga pala mga truck no kay Arsen, no. Shout out po sa mga taga Arsen. At may biyahe ngayon ng ano 8:30. Ay, alas 7 pala si ano 5. Eh, may Virgin de Piña Francia 5, no. Yan. Si 9 nandun pa rin sa Piero, sa Fishport, nandun pa rin. Yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan nyo ang mga updates natin ngayon mga kamamay, no? So yun, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. So huwag nyo po kalimutan, i-hit nyo po ang notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay. So yun, hindi na po tayo ano, no? Yung kumbaga hindi na maputol-putol yung pag-update natin ngayon at medyo okay na, no? So yun, laging paalala kamamay, ingat and God bless. Bye bye.